Nakikita ni Aling Maria ang bigat na bumabagabag sa iyong puso sa loob ng matagal na panahon. Alam niya kung gaano mo na pinagsikapan na lutasin ito, kung gaano ka na nagpumiglas, kung gaano ka na nanalangin. Alam din niya na dumating na ang sandali na wala ka ng lakas, wala ka nang makita pang solusyon, wala ka nang alam pang gagawin. At doon mismo, sa puntong nabigo na ang mga solusyong pantao, doon pumapasok si Aling Maria. Kapag hindi mo na kaya, nauuna siya at nalulutas niya ang problema. Nasa channel ng Devotees of Mama Mary ka, isang lugar ng panalangin, pag-aalay, at ganap na pagsuko sa banal na puso ni Mahal na Birhen ng Lourdes. Dito, naniniwala tayo na ang Ina ng Langit ay hindi kailanman pababayaan ang isang anak na humihingi ng tulong ng may pananampalataya. At ngayon, taglay ang pusong puno ng pagtitiwala, nananalangin tayo na si Mahal na Birhen ng Lourdes ay mauuna at lutasin ang nasa iyong abot, nasa iyong kakayahan, at nasa iyong lakas. Ngayon, lumalapit ako sa iyo na may mga kamay na walang dala, ngunit may pusong puno, puno ng mga pagkabalisa, puno ng mga di maawat na pag-iisip, puno ng mga pag-aalinlangan. At sa kalagayang ito, aking ina, ikaw ay aking tinatawagan. Mauuna ka at lutasin mo ang hindi ko na kayang lutasin. Alam mo kung ano ang aking sinasabi, kahit hindi ko ito sabihin ng malakas. Kilala mo ang mga luhang aking tahimik na iniyak. Kilala mo ang bigat na aking dinadala. Kaya naman, pumasok ka gamit ang iyong pagmamahal at gawin mo ang iyong alam na gawin. Mauuna ka, Aling Maria, sa problemang aking sinubukang lutasin sa lahat ng paraan. Ang sitwasyong iyon na nag-aalis na ng aking tulog, na sumisira sa akin sa mga pag-aalala, na sumasakit sa aking kaluluwa, ang pintuang iyon na tila nakakandado, ang sigalot na hindi maayos, ang sakit na ayaw mawala. Mauuna ka, Ina, at ipakita mo na ang iyong kapangyarihan bilang ina ay mas malaki kaysa sa anumang balakid, mas malaki kaysa sa anumang plano ng tao, mas malaki kaysa sa anumang pagtutol ng kaaway. Ikaw, na nagbukas ng daan para sa Sagrada Familia sa disyerto, mauuna ka ngayon sa aking mga landas. Buksan mo ang nakasara, linisin mo ang marumi, kalagan mo ang mga buhol na hindi ko na kayang buksan. Pangunahan mo ang mga mahirap na usapan, ang mahahalagang desisyon, ang mga sitwasyong may takot at kawalan ng kapanatagan. Mauna ka, Ina, at akayin mo ako gamit ang iyong matatag na kamay kahit hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Aling Maria, mauuna ka sa aking pamilya, pumasok ka kung saan may pagkakahati, hawakan mo kung saan may sama ng loob, pagalingin mo kung saan may masasakit na salita, paglapitin mo ang nagkalayo, alisin mo ang pagmamataas na humahadlang sa kapatawaran, pakalmahin mo ang mga damdamin, buhayin muli ang pagmamahal, ibalik mo ang nasira, pangunahan mo ang mga relasyon na lumamig, na mauuna ka sa bawat miyembro ng aking tahanan, kahit sa mga hindi naniniwala, kahit sa mga hindi na nananalangin, ikaw ang ina ng lahat. Ikaw ang ina, maging ng mga nakalimot na sa iyo. Mauuna ka rin, mahal na ina, sa aking mga pinansyal na problema. Alam mo kung ano ang kalagayan ng aking mga araw. Alam mo ang bigat ng mga utang, ang pagkabalisa sa mga bayarin, ang kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Alam mo kung gaano ko na sinubukan, kung gaano karaming pinto ang aking kinatok, kung gaano karaming pag-asa ang nabigo. Kaya naman, ipinauubaya ko na sa iyong mga kamay ang lahat. Ikaw ang reyna ng langit at ng lupa. Kung ito ang kalooban ng Diyos, kaya mong buksan ang mga pintong hindi na kayang buksan ng iba. Mauuna ka, Aling Maria, at lutasin mo. Mauuna ka sa aking kalusugan, Ina, sa mga bagay na aking ginamot na, ngunit hindi gumaling, sa mga bagay na nagpapagulo at nagpapahina sa akin. Mauuna ka sa mga eksaminasyon, sa mga diagnosis, sa mga paggamot. Mauuna ka sa mga doktor, sa mga pamamaraan, sa mga gamot. Mauuna ka sa pisikal na sakit at pati na rin sa mga emosyonal na sugat. Pumasok ka kung saan hindi maabot ng medisina. Hawakan mo kung saan ang langit lamang ang makakahawak. Lutasin mo, Ina, ang hindi na maintindihan ng iba, ang hindi na kayang mapagaan ng iba. At kung may kasalanan man sa akin na nagbubuklod sa akin, may kasalanan man na nag-aakalang sa akin, may kahihiyan man na nagpapaparalisa sa akin, mauuna ka rin, Ina. Pumunta ka kung saan naroon ang aking pagkakamali at takpan mo ito ng iyong awa. Dalhin mo ako sa taos-pusong pagsisisi. Huwag mong hayaang maging alipin ako ng nakaraan. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na umamin, na magbago, na maging bago. Nawa'y ang iyong presensya ay maglinis sa akin, magpanumbalik sa akin, ibalik ako sa daan ng biyaya. Mauuna ka, Ina, sa aking mga desisyon. Ayaw ko nang maglakad ng walang direksyon. Ayaw ko nang kumilos dahil sa emosyon. Alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin. Kilala mo ang mga nakatagong panganib. Nakikita mo ang hindi ko nakikita. Kaya mauuna ka sa lahat, sa aking bokasyon, sa aking mga pinili, sa aking mga hakbang. Ano't kung kinakailangan pang maghintay, bigyan mo ako ng pasensya. Ano't kung kinakailangan pang sumuko, bigyan mo ako ng pag-unawa. Ano't kung kinakailangan pang magpumilit, bigyan mo ako ng lakas. Ngunit huwag mo akong hayaang maglakad ng mag-isa. Ngayon, Aling Maria, titigil na ako sa pagtatangkang lutasin ang lahat ng mag-isa.
Kinikilala ko, may mga bagay na ang langit lamang ang makakaayos. At kaya naman humihingi ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pananampalataya, mauuna ka, Ina, at aayusin mo ang lahat gaya ng iyong alam. Kumilos ka sa likod ng mga eksena, baguhin mo ang di nakikita, hawakan mo ang imposible. At kapag hindi ko inaasahan, makita ko sa aking mga mata ang himalang nagaganap, ang solusyon na lumilitaw, ang kapayapaan na bumabalik. Kung nararamdaman mong nasa sandali ka kung saan si Aling Maria lamang ang makakaayos, isulat mo ngayon ng may pananampalataya sa mga komento. Aling Maria, mauuna ka at lutasin mo ang hindi ko na kayang lutasin. Aling Maria, ngayon na inilagay ko sa harapan mo ang lahat ng hindi ko na kayang lutasin, nararamdaman kong nakakahinga na ako ng mas magaan. Hindi dahil nawala ang mga problema sa isang iglap, ngunit dahil alam kong hindi na lamang ito nasa aking mga kamay, nasa iyo na ito. At ikaw, bilang isang mapagmahal at makapangyarihang ina, alam mo kung ano ang gagawin. Hindi ka natatakot sa laki ng aming mga problema. Hindi ka umatras sa harap ng sakit. Sa halip, mas mahirap man, mas malapit ka. At kaya naman ngayon ay hinihiling ko sa iyo, patuloy kang mauuna, patuloy kang magpatuloy. Buksan mo ang tila hindi madaanan. Liwanagin mo ang tila madilim. Buksan mo ang mga daan kung saan may mga pader lamang. Ikaw na tumawid sa disyerto, kasama sina Jose at ang batang si Jesus, nang hindi alam kung ano ang iyong makakaharap, alam mo kung ano ang maglakad ng may pananampalataya. Turuan mo akong gawin ang gayon din. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko maintindihan. Mag-alay kahit gusto ng mangibabaw ang takot. Aling Maria, mauuna ka sa aking mga pag-aalala sa mga mahal ko sa buhay. Mga kwentong hindi nalutas, mga trauma na nakakaapekto pa rin sa akin ngayon. Mauuna ka sa mga nakaraan at gawing aral ang sakit. Huwag maging bilangguan ang nakaraan, kundi isang lugar kung saan ako lumabas upang mabuhay ang kalayaan na nagmumula sa iyong anak. Mauuna ka sa aking mga materyal na bagay, Ina, sa aking bahay, sa aking trabaho, sa aking kabuhayan, ang lahat ng mayroon ako ay dahil sa biyaya ng Diyos at inilalagay ko ang lahat sa ilalim ng iyong pangangalaga. Huwag hayaang mawala sa akin ang mahalaga. Gamitin ko ng may karunungan ang aking mga ari-arian. Nawa'y maging tahanan ng kapayapaan ang aking bahay. Huwag maging dahilan ng pagtatalo, pagmamataas, o paglilibang ang aking mga pag-aari. Nawa'y banal ang iyong presensya sa lahat ng nasa paligid ko. Kung may banta man, isang pinagkukunan ng kita, isang oportunidad sa trabaho, isang katatagan na nag-aalog-alog, mauuna ka. At kung ito ang kalooban ng Diyos, ibalik mo. Kung hindi, buksan mo ang isang bagong daan, ngunit huwag mo akong hayaang manatili sa kadiliman.
Ipakita sa akin ng iyong liwanag ang direksyon. At kung kinakailangan pang magsimula muli, bigyan mo ako ng lakas ng loob, sapagkat kung kasama kita, hindi ako natatakot sa mga panibagong simula. Aling Maria, mauuna ka sa aking katawan, sa mga sakit na alam ko na at sa mga hindi ko pa alam, sa mga madalas na sakit, sa diagnosis na hindi ko pa natatanggap, sa konsultasyon na palagi kong tinatagal-tagal, sa mga limitasyon na pumipigil sa akin na mabuhay ng buo. Mauuna ka sa mga doktor, sa mga eksaminasyon, sa mga paggamot. Naway ang iyong presensya ay maging lunas, naway ang iyong pagsamo ay maabot ang imposible, naway ang aking kalusugan ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga. At kung emosyonal ang aking sakit, kung ang kaluluwa ko ang may sakit, kung ang kalungkutan na hindi nawawala, ang takot na nananaig, ang pagkabalisa na pumipigil, mauuna ka, Ina. Buksan mo ang daan para sa liwanag ng Diyos. Ibalik mo ang mga nawasak. Magdala ka ng kaaliwan kung saan may pag-asa. Magdala ka ng pag-asa kung saan wala nang gana pang mabuhay. Alam mong iangat ang mga nalulumbay. Alam mong tanggapin ang mga hindi naiintindihan ng iba. Alam mong makita ang nasa likod ng mga anyo. Mauuna ka sa mga nakatira sa akin, sa mga nakakasama ko sa iisang bubong. Alam mo na nakakapagod minsan ang pakikisama, na may mga salungatan, na may mga hindi pagkakaunawaan, ngunit alam mo rin kung gaano natin kamahal ang isa't isa. Mauuna ka sa pasensya, mauuna ka sa paggalang, mauuna ka sa pagtitiis. Naway ang iyong presensya ay gawing tahanan ng tunay na pagmamahal ang aming tahanan. Naway maging bagong oportunidad ang bawat araw upang maging mas mabubuti tayo sa isa't isa. At kung may sumpa mang ipinataw sa aking pamilya, mga salitang sinabi ng may galit, mabibigat na damdamin ng ibang tao, Aling Maria, mauuna ka at wasakin mo ang lahat ng ito. Huwag hayaang manatili sa aming tahanan ang anumang hindi nagmumula sa Diyos. Naway ang iyong balabal ay magtago, magprotekta, maglinis. Naway ang iyong tingin ay malito ang kaaway. Naway ang iyong pangalan ay maging kalasag para sa lahat ng nakatira rito. Naway ang bahay na ito ay maging banal na lugar na inialay sa langit. Patuloy kang mauuna. Aayusin mo ang hindi ko na kaya. Alisin mo sa akin ang pagmamataas na gustong kontrolin ang lahat. Bigyan mo ako ng kapakumbabaan na umasa sa Diyos. At kung kinakailangan, turuan mo akong maghintay ng may payapang puso. Sapagkat kapag ikaw ay nauuna, kahit ang paghihintay ay may kahulugan, kahit ang katahimikan ay nagiging sagot, kahit ang panahon ay napupuno ng pag-asa. Aling Maria, kahit matapos ang napakaraming kahilingan, napakaraming pag-aalay at pagsusumamo, ang aking puso ay patuloy na humihingi.
Huwag mo akong hayaang maglakad nang wala ang iyong presensya, sapagkat alam kong hindi madali ang landas ng buhay. Alam kong darating ang ibang sakit, ibang kaguluhan, panibagong desisyon, at ayaw kong maranasan ang lahat ng ito ng mag-isa. Gusto kitang mauna sa lahat, binubuksan ang mga daan, inaalis ang mga panganib, nagliliwanag sa mga hakbang, sapagkat kung saan ka nauuna, ang kasamaan ay hindi nananatili. Kung saan ka naroon, Aling Maria, ang imposible ay yumuyuko, ang kadiliman ay nawawala, ang puso ay nakakakita ng direksyon. Ngayon, inilalagay ko sa harapan mo, hindi lamang ang mga bagay na nagpapahirap sa akin ngayon, kundi ang lahat ng darating pa, ang mga hamon na hindi pa dumarating, ang mga problema na hindi pa nabubuo, ang mga laban na hindi pa nagsisimula. Mauuna ka, Ina, sa kung ano ang hinaharap, sa mga bagay na hindi ko pa alam na kakaharapin ko. Ihanda mo ang lupa, sumamo ka bago pa man lumitaw ang sakit. Naway ang iyong balabal ay nakalatag sa panahong hindi ko pa nararanasan. Aling Maria, mauuna ka sa aming mga anak, sa mga kasama namin, sa mga malayo, sa mga isisilang pa. Mauuna ka sa nawawalang kabataan, sa mga tuksong pumapalibot, sa mga kasinungalingan na itinuturo ng mundo. Mauna ka sa edukasyon ng mga kaibigan, sa mga desisyon na gagawin nila. Huwag silang mahulog sa mga silo ng kaaway, matuto silang manalangin, gumalang, maglingkod. Makita nila sa iyo ang ina at gabay. Lumaki sila sa ilalim ng iyong tingin. Mauuna ka, Ina, sa aming mga matatanda, sa mga magulang, sa mga lolo't lola, sa mga taong nakaranas na ng maraming bagay at ngayon ay nangangailangan ng pangangalaga ng may pasensya at pagmamahal. Mauuna ka sa kanilang panahon, sa marupok na kalusugan, sa mga limitasyong dumarating, sa kalungkutan na minsan ay lumalapit. Huwag silang makaramdam na pabigat, huwag nilang kalimutan ang kanilang halaga. Ang iyong tingin ay umaaliw sa kanila. Ang iyong presensya ay kasama nila hanggang sa katapusan ng kanilang mga araw. Mauuna ka sa mga walang trabaho, sa mga may utang, sa mga hindi alam kung paano babayaran ang pangunahing pangangailangan. Aling Maria, alam mo ang mga pangangailangan ng bawat tahanan. Alam mo ang pang-araw-araw na pakikibaka, ang mga naipon na bayarin, ang kahihiyan na hindi makapag-alok ng higit pa sa pamilya. Mauuna ka, binubuksan ang mga pintuang tila nakasara, hinahawakan ang mga puso, inililipat ang mga pinagkukunang yaman, lumilikha ng tahimik na mga himala. Huwag mong hayaang mawalan ng tulong ang sino mang umaasa sa iyo. Mauuna ka, Ina, sa mga taong nasa mahirap na relasyon, mga pag-aasawang nayanig, mga ugnayang emosyonal na nasa krisis, mga pagsasama na nasa bingit na ng paghihiwalay. Alam mo kung paano inaatake ng kaaway ang mga pamilya.
Alam mo kung paano unti-unting pumapasok ang kawalang interes. Kaya naman, mauuna ka. Binubuhay muli ang pag-ibig. Dinadala pabalik ang dialogo. Pinagagaling ang mga sama ng loob. Ang pinag-isa ng Diyos, huwag paghiwalayin ng kaaway. Naway ang iyong balabal ay maging proteksyon sa bawat mag-asawa na nagpupumilit na manatiling magkasama. Aling Maria, mauuna ka sa mga pangarap, sa mga proyektong hindi pa nasisimulan, sa bokasyon na malabo pa, sa panloob na tawag na hindi ko pa kaya sundin. Alam mong may mga bagay sa aking puso na sumisigaw. Magagandang mithiin na hindi ko alam kung paano maisasakatuparan, matatandang pangarap na kailangan ko nang iwanan. Ngunit kung ito ang kalooban ng Diyos, mauuna ka. Buksan mo ang mga daan, ipakita mo ang mga hakbang, suportahan mo ang paglalakad. At kung hindi, bigyan mo ako ng kapayapaan upang makalimutan. Mauuna ka sa mga sugat na nakatago, ang mga hindi alam ng iba, ang mga hindi ko alam na dala ko. Aling Maria, hawakan mo ang mga ugat ng aking kasaysayan. Bisitahin mo ang nakaraan ng aking pagkabata, kabataan, at pagtanda. Pagalingin mo ang mga masakit pa rin. Hugasan mo gamit ang iyong liwanag ang mga nadumihan. Huwag hayaang alisin ako ng anumang bahagi ng aking kasaysayan sa Diyos. Naway ang lahat, maging ang mga sakit, ay maging pagtubos. Mauuna ka sa aming mga kaibigan, sa mga malapit at sa mga malayo, sa mga kailangan nating patawarin, sa mga nanloko sa atin. Alam mo kung gaano makapagpapalakas o makasasakit ang isang pagkakaibigan. Mauuna ka sa aming mga relasyon. Alisin mo ang mga nakakasama, lapitan mo ang mga nagmumula sa Diyos. Huwag mawala sa atin ang mga masasandalan, ngunit maging tunay din tayong kaibigan sa iba. Mauuna ka, Ina, sa aming mga pagkawala, sa mga pagdadalamhating hindi pa natin nalalagpasan, sa mga pamamaalam na nag-iwan ng kawalan, sa lungkot na mabigat. Alam mo kung ano ang mawalan. Umiyak ka sa pagkamatay ng iyong anak, kaya aliwin mo ang aming puso. Mauuna ka sa sakit, magdala ka ng kaaliwan at ipaalala mo sa amin na balang araw ay magkikita-kita tayong lahat sa kawalang hanggan, kung saan ang pag-ibig ay hindi na paghihiwalayin ng kamatayan. Aling Maria, ngayon na ang lahat ay inilagay sa iyong mga kamay, nagpapahinga na ako. Nagpapahinga hindi dahil nalutas na ang lahat kaagad, ngunit dahil alam kong ikaw ay nauuna sa lahat.
At kapag ikaw ang nauuna, walang puwang para sa kawalan ng pag-asa. Kapag ikaw ang umaakay, kahit ang mahirap na mga daan ay nagiging matitiis. Kapag hinawakan mo, kahit ang tila patay na ay muling humihinga. At ngayon, taglay ang aking pananampalataya, ipinapahayag ko: Hindi na ako nag-iisa. Si Aling Maria ay nauuna at kung saan man siya dumadaan, ang kasamaan ay hindi nananatili. Ang mga pinto ay bumubukas, ang mga daan ay nagiging maayos, ang mga laban ay nananalo. Hindi na ako nag-iisa, hindi na ako nawawala. Mayroon akong ina at ang inang ito ay ang reyna ng langit at ng lupa. Siya ang yumapak sa ulo ng ahas. Siya ang nauuna at nalulutas ang hindi na kayang lutasin ng iba. Kung nararamdaman mong si Aling Maria ay makapangyarihang kumikilos sa iyong buhay, isulat mo ng may pananampalataya sa mga komento. Si Aling Maria ay nauuna na at nilulutas na ang lahat. I-like ang video na ito, ibahagi ang panalanging ito sa mga nangangailangan at mag-subscribe sa Devotees of Mama Mary channel para patuloy na makatanggap ng mga mensaheng nagpapalakas ng iyong pananampalataya. I-activate ang kampana para maabisuhan sa bawat bagong panalangin. At kung gusto mong tulungan pa ang gawaing ito, maging miyembro ng channel o mag-iwan ng Valeu Demais. Nawa'y si Aling Maria ay patuloy na mauuna sa iyong buhay araw-araw.